Sa kauna-unahang pagkakataon, nagpulong sina Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at U S Defense Secretary Lloyd Austin the third, kabilang sa kanilang mga tinalakay ang Mutual Defense Treaty at ang patuloy na suporta ng Amerika sa gitna ng pangharas ng China sa mga barko ng Pilipinas. May report si Bea Bernardo. Rise and Shine, Bea.
Hindi isusuko ng Pilipinas ang karapatan sa West Philippine Sea. Ito ang matapang na pahayag ng Department of Foreign Affairs matapos muling sabihin ng China na dapat nang alisin ng Pilipinas ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Buwelta ng kagawaran, una sa lahat, atin ang teritoryo at walang kasunduang pinasok ang Pilipinas para isuko ang karapatan sa ating exclusive economic zone at continental shelf, kabilang ang Ayungin Shoal. Dagdag pa ng D F A, hindi kailangan magpaalam o magpasintabi kanino man ng Pilipinas sa mga resupply mission para sa mga tropang nakadestino sa B R P Sierra Madre. Ang resupply mission ay lehitimong aktibidad sa loob ng ating E E Z at alinsunod sa international law. Kung may dapat na alisin ayon sa Foreign Affairs Department ay ang mga iligal na istruktura na itinayo ng China sa South China Sea. Magugunitang noong nineteen ninety-five, nagprotesta ang Pilipinas sa itinatayong structure ng China sa Mischief Reef. Tugon ng China noon, ito ay fisherman's shelter lamang. Pero ngayon, ang Bahura ay isang militarized artificial island na. Kaya naman, sabi ng D F A, dapat itigil na ng China ang reclamation sa South China Sea at maging responsable sa mga nasira sa rehiyon dahil sa kanilang mga iligal na aktibidad. Hindi naman matitinag ang Philippine Coast Guard laban sa mga agresibong aksyon ng China.
It is imperative that we do not waver or retreat. Our commitment to protecting our sovereignty and our sovereign rights must remain unwavering.
Sa unang pagkakataon, nagkita ng personal si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at U S Defense Secretary Lloyd Austin sa ASEAN Defense Ministry Meeting Plus sa Jakarta, Indonesia. Dito napag-usapan ng dalawang kalihim ang pinakabagong harassment ng China laban sa barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal at iginiit naman ng Estados Unidos ang ironclad commitment nito sa Pilipinas. Isa rin ang Mutual Defense Treaty sa mga natalakay ng dalawang opisyal. Inihayag din ni Austin ang suporta ng Estados Unidos sa defense modernization ng Pilipinas. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.